So ito nga mga lods, dahil na boboard ako sa bahay, Naisipan kong pumasyal dito sa SM Santa Rosa para maggala, kumain at manood ng sine.
Gusto mo umano?
So ito, kumain kami sa Bonchon. And then after that, ito, pumunta na kami sa sinihan. So ang haba ng pila dito. Ang daming gustong manood ng Conjuring. Yung last recent. Yan yung palabas ngayon sa cinema na to. So makikita nyo ang daming tao. Tapos ayan, makita nyo ang haba-haba din ng ano yan, ng pila niyan.
Oh my God, ang haba ng...
Ng mga bumibili ng mga ticket.
Pumila na kayo.
So ayan.
<laughs> Buti na lang. Ang haba pala ng pila.
So, umabot pa naman kami sa ano, sa last show.
Ang haba ng pila.
Ayan. Then ito, yun, nakapasok na kami. So first time ko ulit manonood ng sine dito. Actually,
Start na ba?
6 years na na hindi ako nakapunta dito sa SM Santa Rosa.
Hindi pa, ngayon pa lang
Dahil hindi rin ako nakakauwi ng Pilipinas.
Okay. Saan ba tayo?
Dahil sa busy rin sa trabaho sa Saudi Arabia.
Pwede naman mag-flashlight, di ba? Ayaw ng flashlight.
So ito na, pumasok na kami sa sinihan. So nakakamiss talaga manood ng sine sa Pilipinas dahil pagka talagang lalong yung mga horror movie, makikita mo talaga sigawan talaga yung mga tao. Ayan, no? Sigawan ng mga tao dyan, no? Sarap manood eh. Kasi nakakadala yung mga sigawan ng tao sa loob ng sinihan. Nakakamiss din talaga manood ng sine dito sa Pilipinas. So ayan, napakaganda ng movie na to. Panoorin nyo guys. Panoorin nyo yan, Lods. Napakaganda ng movie na to. So dito sa part na to, ito rin yung nakakagulat dito eh. Yan talaga namang sigawan yung mga tao dito kasi nakakagulat yung ano na to, yung scene na to.
Walang kulay. Sa Annabelle.
Ayan, din mo naman, sigawan yung mga tao, di ba? <laughs> Oh my goodness. Talaga naman nakakatakot. Panoorin nyo to mga guys.